Lalaki nakatanggap ng 2.4 million pesos mula sa cheating girlfriend. Pera pilit na binawi ng babae. Isang babae ang nagreklamo sa korte matapos hindi pumayag ang kanyang ex-boyfriend na ibalik ang ibinigay niyang pera para humingi ng sorry matapos niyang mangaliwa. Kung ano ang buong kwento, ito. Sa Shanghai, China, ang mag-ex na kinilalang sina Li at Zhu ay natapos ang relasyon sa isang magulong paraan. Ito ay matapos makipag-break ni Li sa kanyang ex-girlfriend na si Xu dahil sa pagkakadiskubre na meron pala itong affair sa kanyang pamangkin. Ngunit hindi natuloy ang kanilang paghihiwalay dahil humingi ng tawad si Zhu sa pamamagitan ng isang sulat kung saan inamin niya na makailang beses na siyang nagloko at sinabi pa na itatama niya ang kanyang pagkakamali. Kaakibat ng sulat nito ay ang pagpapadala ni Xu ng 300,000 yuan o 2.4 million pesos sa bank account ni Li. Ilang taon matapos patawarin ni Li ang pagtataksil ng girlfriend, nalaman niya na kasabay ng pagpapatuloy ng kanilang relasyon ay ang pagpapatuloy din ng affair ni Xu sa kanyang pamangkin. Matapos noon ay nagdesisyon si Li na tuluyan ng makipag-break kay Xu, ngunit nagdemand naman ng babae na ibalik sa kanya ang binigay niyang pera na siya namang tinanggihan ni Li. Dahil dito, dinala na ni Xu sa korte ang argumento sa pagitan nila ng kanyang ex-boyfriend. Ngunit hindi ito pinanigan ng korte sa kadahilanan na ang perang iyon ay kusang ibinigay ni Xu. Ikaw, anong masasabi mo sa malapelikulang relasyon na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.